Na? Bad yan, ha? Bad ah? Sagot-sagot ka pa dyan. Wala naman naiintindihan sa sinasabi mo. O bakit? Pinabawalan ka lang ah. Bad ka. Hindi ko maintindihan sinasabi mo.
Grabe.
Aba.
Diba? Grabe ka.
Bad yan. Bawal lumalabas ah.
Lagi magalit yung bata na to, magwala ka lang.
Bad ka na.
Lagi magalit yung bata na yun.
Bawal sinabi lumalabas. Gusto mo, gusto mo, gusto mo, gusto mo, makukuha mo. Bad ka na. Hindi ka na namin love. Ba't ganyan ugali mong bata ka?
Ano? Grabe eh. Basta siya di ang masunod talaga. Siya di ang masunod.
Hindi pwede lumabas.
Ay, bahala ka din sa
Sobra ng tigas ng ulo mo, Alleana, ha?
Behave na, behave na. Para may mama si Ate Birin ha. Behave na. Behave na. Oh, so behave.
O, manguuto para makalabas.
Oo. Ay, isa. Ano nga pinagsabi nito?